So, eto na si Kuya Norton, nanguha na ng pako mga kalakbay. Oh.
Ano to? Nakakalaman si Kuya.
Wala akong nakitang ano eh. Dulo ng pako eh.
Pwede daw gulayan to eh.
Saan na? Wala mo ko nakita yan.
<laughs>
<laughs> Ah, ito. Ito yun niya, oh, ganyan.
Ganito, ganito, yun.
Ah, yan.
Ito, ito ya, pwede ito ya.
Hindi yan.
<laughs> Dito. Wala bang kobra dito?
Pinag-iisip ko rin sir eh.
<laughs> Ikaw kunin ako eh.
Parang gusto ko lang pumunta rin sa kalsada eh.
<laughs> So ito, ayan oh. Ah, dalawa. Nakakuha na ako ng pako. So ito pala yung pako mga kalakbay. Hindi pala yung fern na ginagawang pan-decoration sa pistahan <laughs> sa probinsya. Hindi pala yung yung fern.
Ano to, hugasan mo lang kung gusto mo. Kainin na diretso. I, di, dilaw, ano?
Laga.
Dilaw na, kasi hindi mo lutuin.
Kilawin.
Kilawin.
Okay, oh, pwedeng kilawin to.
Suka lang ya.
Tama-tama, may rice cooker ako dun to.
Steam lang, steam.
<laughs> Oh, steam, yan.
Kilawin, oh, wala.
Bagoong.
Yan yung budget natin eh. Bili,
Saka yung,
Oo, yung
wala na tayo magkain ng ano.
Ano nga yung ano ko ano?
yung binadating kang kuya, ito yung ulamin natin mamaya.
Oo.
<laughs> Wala tayong, wala tayong budget eh.
Wala tayong pang-ulam eh.
<laughs> Kuha kayo. Di.
Ano, may
Y-
yung tawag nun, yung maasim.
kuweba yata dun.
<laughs> yung ahas naman pre, konti na naman <laughs> tumaglaw niya.
Tara na, doon na tayo sa kalsada.
Ito oh. Ay, hindi pala.
Yung maasim na, ano yan?
Dapat kulubot. Su suka.
Sang, hindi, iba yung suka. Yung kalamansi, oh.
Kalamansi.
Ah, oo.
Wala ng kalamansi, bagoong.
Ito oh. Oh, nakakuha na ako mga... Ito, tama to yan oh.
Okay, sir.
Oh, yun, di ba?
O, ingat yan, ha. Ma, ma,
Oo, may kuweba nga eh.
Born to
<laughs> Alam,
kuweba, anak ng kuweba.
be wild dyan.
ay, pwede pa pala yung ganun kalalaki?
Saan?
Ito, ito. Ay, pwede yan.
Oo, pwede yan. Hmm.
Sayang yun ah.
Ayan.
Pag tropa mo, gago-gago, tulak mo, wawala ka na dito.
<laughs>
Lulubog ka rin, kasama pag ano, yung lubog na ano.
Doon tayo din.
Ang daming pako dito.
Ganda mo.
Born to bike!
Kaya sa sa bundok, mga kalakbay, kung
Bike to bike!
Walang ano dito po.
marunong lang talaga, di ka magugutom.
Sawa meron.
Gaya nito, oh.
Ha? May kubra rito ya?
Meron.
Tingnan mo mo to.
Meron nga sa tindahan eh. <laughs> Eh, may rock formation din yan, oh.
Sa taas?
Ito, ang laki ng baliti, oh. Tabi-tabi po.
Umulan at saka kinaumagahan ay tagilid. O, lalabas.
O, daan na kayo.
O tara na, baba. Umulan pa naman kagabi to. Mainit pa naman ngayon.
<laughs> Si kuya nga, lumusong dun sa masukal, eh, oh. Ito, may nakuha na tayong pako.
Nakapantalon si kuya eh.
<laughs> Di, ito pala yon.
Ito, ito to.
Saan?
<laughs>
Tro, ano yan? Makahiya. Tayo, pre. Uy, may tinik yan, pre.
Mahiyain. Mahiyain.
May tinik yan.
Pati yan lang.
Mm, ito.
Ba't di dito ya? Walang pako rito. <laughs>
<laughs> Oh, wala na dito eh.
Oh, dito lang siguro.
Totoo bito, ayun oh.
Oo nga, totoo eh.
Oh.
Huli mo, huli mo to.
Ay, lumipad eh. <laughs> I want to be a tutubi. <laughs>
Ito, saan ya? Ayan.
Oh, di, di ko kinuha yung kanina. Sabi kasi ni Toto, mali daw eh. Sayang yun ah. <laughs>
Kaya may kangkong dito?
Kangkong.
Ano?
Kangkong kangkong daw.
Kangkong, puta. Huwag mong hanapin yung marami sa Maynila. <laughs>
Ito yan, at ito yan.
Kuya, ito yung tanglad, di ba?
Ah, iba yung tanglad.
Mali!
Ay, mali.
Pandan yan! <laughs>
Talahib yan, kugon.